Hi mga ka-Chesney T V nineteen! Ngayon gagawa tayo ng isa sa paboritong panghimagas ng Pinoy, ang biko. Simple lang gawin, pero siguradong swak sa panlasa ng buong pamilya. Kailangan lang natin ng isang kilo malagkit rice, anim na tasa ng kakanggata, isang kapat kilo ng brown sugar, konting asin. Una, hugasan at isain muna natin ang malagkit na bigas. Katulad ng kanin, lulutuin lang natin hanggang malambot. Ibuhos ang kakanggata sa kawali, idagdag ang asukal, at haluin hanggang maging makunat at malapot. Habang niluluto ang malagkit, gawin na natin ang ating sticky caramelized gata. At haluin hanggang maging makunat at malapot. Dagdagan natin ng kaunting asin para hindi masyadong matamis at mas lumabas ang sarap ng gata at asukal. Ngayon, ilagay na natin ang sinaing na malagkit sa ating caramelized gata. Haluin ng haluin hanggang sa dumikit at magsama-sama ang lasa. At ayan, ready to serve na ang ating biko. Sakto-sakto ang tamis at lasa. Perfect pang merienda o panghanda. Kung nagustuhan ninyo ang recipe na ito, don't forget to like, share, and subscribe sa Chesney T V nineteen para sa iba pang lutong bahay recipes. Salamat mga ka-Chesney, hanggang sa susunod na luto.